Another day, another video! For today's ganap nga mga me, gagawa tayo ng merienda. Merienda napakasimpleng gawin. Kaya kung gusto nyo rin gumawa, panoorin nyo hanggang dulo kasi nga sobrang dali lang talaga nito. Ayun, naglagay lang ako dito ng half cup of flour, half cup of cassava flour, 2 sachet of birch tree. Birch tree yung ginamit ko kasi ito lang yung pinaka-available dito sa bahay. Tapos naglagay na rin ako ng half cup of sugar. Pero nasa sa inyo naman kung gusto niyo ng matamis o gusto niyo ng medyo sakto-sakto lang, bawasan niyo yung sugar. Tapos naglagay na rin ako dito ng 2 cups of water. Tapos mix-mix lang natin yan hanggang sa mawala yung mga buo-buong flour, cassava flour. Ayan, nakikiagaw pa yung aking assistant. At gustong-gusto niya talaga na siya yung magmi-mix neto. Dahil nga nakikiagaw siya, kumuha na lang ako ng sarili kong pang-mix. Ayan. Pero tinatanggal niya pa rin yung kamay ko, diba? Tingnan mo yung anak ko na yan. Pero hinahayaan ko na lang siya. Oy. Yun, diba? Tapos, nilagyan ko rin ng lihiya. 1/4 teaspoon lang yung nilagay ko mga mi kasi nga pag sobra yung lagay natin ito, possible na papait siya. Kaya konting-konti lang yung nilalagay ko. Pagkatapos niyan mga mi, atin yan i-strain para mawala yung mga buo-buo-buo. Tsaka yung minsan, di ba, merong mga bato-bato dun sa asukal. Ayan, i-strain ko. Tapos, pagkatapos kong i-strain yun, nagpakulo na rin ako ng tubig dito para mamaya pagkatapos kong ilagay dito sa mga holder, kaya sa mga cups na to yung ating kutsinta. Saktong-sakto kumukulo na yung ating tubig, kaya ilalagay na natin, isasalang natin pagka kumukulo na yung ating tubig. Tapos huwag nyo palang kakalimutan, lagyan nyo ng tela yung mismong takip ng inyong strainer kasi nga pagka hindi nyo nilagyan yun, yung patak ng tubig didiretso dyan sa ating kutsinta, kaya mas magiging matubig siya. Kaya dapat huwag nyo kalimutan na lagyan ng tela. Ayan, nilagyan ko ng tela yung takip. Tapos yun, dahil kumukulo na, sinalang ko na itong ating kutsinta. At tada! After ilang minutes, ito na siya. Sinilip ko muna. Excited ako eh. Tapos, after 15 minutes, ito na yung nagiging result. O, diba? Di ko expect. Pero, <laughs> wala siyang kulay. Kaya mukha siyang peachy-peachy. Pero kutsinta po yan.
Ayun. Tinesting ko muna. Ayun, sakto lutong-luto naman siya. Ang bango pati kasi nga merong milk powder. At ayun, pagkatapos ko nga maluto yung kutsinta, nagluto na rin ako dito ng yema spread. Diba? Hindi ko rin alam kung paano lutuin, pero nagtry ako. Kaya hindi ko rin alam kung ano ang magiging resulta ng aking niluto. Kaya panoorin niyo na lang hanggang dulo. Thank you, mga me!
See you on my next video.